Ito ang katotohanan sa buong Pilipinas. You know, real talk sa buong Pilipinas. Ang mga politiko natin, kaya hindi nila tinutulungan ang mga constituent nilang umasenso buhay at makapag-aral ng maayos. Alam niyo kung bakit? They want their constituent to be dependent on them. Because of ito mga ganitong sitwasyon. Bakit? Para lagi niyong iboboto. Kasi kung ang talagang pag-unlad ng isang local government ay dahil maayos at inayos ang lahat ng sistema, kahit magpalit-palit pa ng mayor, magpapatuloy yan. Eh ang problema, ginawa ng mga mayor na maging patay gutom kayo at nakadepende lamang sa kanila para sa botohan. Lagi nyo silang iboboto. Hindi lang yan sa Makati ha. It's in the entire Philippines. Ayaw ng mga politiko na magkapera at umasenso ang buhay ng mga Pilipino para dependent sila sa mga politiko. Yan ang totoo at katotohanan, real talk yan. Yan ang katotohanan sa Pilipinas. Gusto nila patay gutom mga Pilipino para pag binigyan ng 500, iboboto sila. Pag binigyan ng bag na merong mukha nila, iboboto sila. Ngayon lumalabas eh, di ba? Oh. Ngayon lumalabas eh. Tama yan. Kaya galit si Rizal sa mga taong mangmang. Kaya nga ang sabi, di ba? Ang pag-asa ng bayan ay kabataan. Mali! Ang pag-asa ng bayan ay ang mga kabataang nakapag-aral. Yun ang totoo. Tandaan nyo,